So yun nga pala, no, dahil sa pagiging kamote ko, ito yung nangyari. <laughs> Yung poste kasi eh. <laughs> Pero di ba sabi nga nila, part ng trabaho natin yan, di talaga maiwasan yan. Pero kasi ako naniniwala ako na lahat ng nangyayari sa buhay natin, kumbaga may dahilan yan, may rason yan. Kumbaga parang minsan gagawa si God ng paraan para ilapit ka sa mabuting bagay na pwede mangyari sa buhay mo or ilapit ka sa mga mabuting tao. Kasi alam niyo ba, nung i-post ko itong kamotihan ko <laughs> sa aking page, meron tayong kaibigan, no, na nakakita, no, na ang sabi niya sa akin ay, dalhin mo yun sa shop ko, ako ang bahala dyan. At kaya ngayon, nandito tayo ngayon sa Power Log Auto Shop. Yun, siyempre, kasama natin. Tama ba sa Power Log Auto Shop?
Oh, Power Log Auto Shop.
Kaya kasama natin si Boss Richard.
Oh. <laughs> Richard.
Kaya at siya, <laughs> siyempre, bossing yan.
Boss naman. Richard lang. Grabe ka naman.
Siya yung ano, siya yung tao na nandun na sabi na, dalhin mo sa shop daw niya, siya na bahala dyan.
Yan.
At siya nagmamay-ari nitong ano, itong auto shop na to.
Oo. Janitor lang po tayo. <laughs> Shout out sa mga janitor.
Kaya di ba sabi sa inyo, kumbaga yung nangyari yun, yun yung naging way para maging magkaibigan kami.
Yes.
So, ito yung mas maging kaibigan kasi bukod sa, alam niyo ba, bukod sa auto shop, meron din siyang driving school. Kung nakakita niyo yung Majesty Driving School, siya rin ang bossing doon.
Yan. <laughs> Sabi sa iyo, ikaw naman, ano lang tayo, tropa lang.
<laughs> Ayan.
<laughs>
<laughs> Di ba? Kaya sa mga ano riyan, sa mga gusto rin matut magmaneho, Boss Richard, hanapin niyo, Majesty.
Oo.
O siyempre, yun nga, sabi ko sa inyo, yung tama ng ating kotse, siya bahala dyan.
Majesty. <laughs> Ayos agad natin yan, ha?
<laughs> Yan.
Thank you at napadpad ka rito sa ating pwesto, ha?
Maraming salamat din, Boss Richard, sa pag-invite sa akin dito sa iyong napagandang shop.
<laughs> Oo.
Grabe, no?
<laughs> Yan.
Maraming branch to, sir, ano?
Sige. Dalawa yung branch ko ng Power Lag.
Dalawasan yung parang sa Mindanao.
Ito sa Kings Point, sa may Mindanao Avenue. Ito, Novaliches Bayan naman ito.
Ayun, oh. Sa ito, sa Novaliches, tsaka sa Mindanao Ab, meron silang ano dyan, branch. Pero yung ano, sir, yung driving school niyo, sir?
Kings Point. Apat naman. Meron tayo sa SM Fairview, sa Malakas Branch, sa likod ng LTO main office.
Apat doon. Yun.
Isa sa Kings Point din, tsaka itong head office.
Oh, di ba? Kaya gusto maarag maneho, di ba? Di ba yung may-ari parang simple-simple lang, oh.
Yan.
<laughs> Di ba? So,
Sige, punta lang kayo rito. At lalo na yung mga tropa natin vlogger dyan.
yun.
Sagot ko mga sasakyan nyo.
Yun yung pala eh. Welcome kayo lahat dito. Kaya yun, makita niyo yung ano yan, yung tama na yan. Mamaya, parang papahirin lang yan. So, abangan nila mamaya yung update ko na mangyayari dito, ha. O yan, tingnan mabuti. Di ba? Mamaya parang wala lang yan. Makita niyo yung gawang power log.
<laughs> Actually, yung lag na yan, lube yun eh.
Yan, auto shop.
Kasi apelido ko Lube 2.
Ah, okay. Yun pala. Power Lube.
Power Lube ko.
So, Power Lube pala. So, sorry. Ulitin ko ha. Power Lube Auto Shop. Yan. So, ayun. Iwanan ko muna rito yung ating partner sa hanap buhay. Bahala na yung mga bossing natin dyan.
Ay, pakisabi kay Nico, picturean niya muna pala yung damage para may ano tayo. Harap likod ha. So yun. Nico, picturean mo muna lahat ha. Okay sa ito.
Opo.
Wala kang allergy sa mga ano ha.
Wala naman po. Thank you.
<laughs> Oh, mga ka-SP, kakain kami ng aking idol. <laughs>
Oh, di ba? Ayan yung resulta, oh. Iba talaga rito sa Power Log Auto Shop. Kaya ko lang siya dinala. Di ba nakita niyo naman yung kanina itsura niya, tapos ngayon, no? So, bali hindi pa ito naka-buffing kasi kapipintura lang niya eh. So, bali babalik pa ako dito siguro mga sa ibang araw para i-buffing naman siya. Pero yung itsura niya, di ba? Ang kintab na niya, oh. <laughs> So, yun, no, di ba? Alam niyo ba, no, habang nagkukwentuhan kami ni Boss Richard, no, habang nagkukwentuhan namin, may patanghalian pa. Alam mo yung ano talaga, alam mo siyang ganun kasimpleng tao lang, pero big time pala kaya. <laughs> Ang daming connection pala ng tao to, kaya napakaswerte ko na isa ako sa naging part na maging kaibigan niya at makilala ko siya. At saka ito pa, yung kwento niya, no, yung kwento niya talagang pang MMK, yung kwento niya. Kung paano siya nagsimula. Kasi alam niyo ba, dati siyang FX driver, biyahero din siya. Kaya alam pala niya yung, kaya kumbaga parang alam niya yung ano, yung buhay sa lansangan, alam niya yung buhay sa kalsada. Kaya siyempre, <laughs> Boss Richard! Siyempre, the best si Boss Richard, the best yan, no? Gusto ko lang sabihin niya pala sa inyo, no, na bukod dito sa kanyang yung Power Log Auto Shop, meron din siyang driving school, yung Majesty.
Insurance.
Siyempre, kung kilala niyo, siyempre, si Boss Majesty. Kung napanood niyo, yung vlogger din siya, yung ng mga nag-tutorial, siya yon. Tapos bukod doon, may napagkwentuhan kami na meron din pala siyang insurance. Sa insurance niya, no, kung ano, yung may problema sa sakyan mo, pero hindi ka makas ng bahay, hindi mo madala dito, pwede niya pick upin yan. May pang pick up sila dyan. Di ba, Boss Richard?
Yes, free pickup and delivery.
Oh, di ba? Kaya di, walang hassle. No? Hindi na kailangan pumunta rito kung gusto mo ipa-pick up sa sasakyan mo. Kaya gusto mo magpalit ng insurance. So, mag-PM.
Hassle free.
Ayun, hassle free, no? Dito sa Majesty.
Yes.
No, pati sa driving gusto mo matuto magmaneho. Siyempre, kung may problema sa sasakyan mo, kailangan i-repair dyan sa Power Log Auto Shop.
Auto Shop. Power Log Insurance.
Matatagpuan to sa yun.
Novaliches, Quezon City.
So, sa mga gusto mag-inquire, PM lang kayo kay Boss Richard sa Majesty. No, Majesty Driving, ayan, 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 ayan.
Power Lag. <laughs>
Lagay ko dyan, ayan, no. Ang bilis dito, kumbaga parang action agad, di ba? Nakita niyo naman, no? Huh?
Oh, gawa agad.
Parang wala nangyari, di ba? Parang wala nangyari, no? Go Power Log yan, eh, ni Boss Richard, no?
Power Lag.
So, sir, maraming maraming salamat po, ah.
Yes. Ay, maraming salamat sa'yo, Sir Marlon, ha. At hindi lang to yung unang pagsasama natin, ha.
Hindi ako. Ako po.
Laging, hindi yung lagi ka nababangga. <laughs> Ano naman, lagi kang tumambay rito sa akin, ha.
<laughs> Hindi. Oo. Meron tayong bagong tambayan at bagong tahanan, no? At meron tayong isang
Kape-kape, merienda.
napakatinding bigating kaibigan.
<laughs> Hindi ka din, gangko.
<laughs> Ayan. Boss Richard, maraming salamat.
<laughs> Thank you, thank you.
Alright.
<laughs>
Maayos na yung natin, no?
Sobrang nakakatuwa si Boss Richard. Kung alam niyo lang yung nagkwentuhan namin, dami namin ng pagkwentuhan. Kung ano-ano, yung mga pagdaan sa buhay, kung paano siya nakarating sa buhay niya ngayon. Ang isang, alam ba, isang sekreto ni Boss Richard, yung pananampalataya niya doon kay Lord. Sobra din pala yung talagang ano niya ron, tiwala niya. Meron siya binigay sa akin na Bible verse. Parang yun yung bumago yung pananaw sa buhay niya. Mukha lang siya simpleng tao pero napaka-humble. Mapalad ako na nakilala ko si Majesty.